Ika noon at ngayon. Konnichiwa, ako po si Von Genoe Matheson G. Antipatia mula sa Grade 7 Patience. Ano kaya ang maaari mong gawin sa pagdating ng mga Hapon? Naniniwala ka ba na tayo ay hindi pa rin nakaalpas sa mga epekto ng imperialismo ng Hapon? Ano sa palagay mo? Tara, ating pag-usapan. Sa pagdating ng mga Hapon, malaking takot at banta ito sa mga Pilipino. Ang pagdating ng mga Hapon sa ating bansa ay nagdulot ng takot at paghihirap sa maraming Pilipino. Ang uri ng pamumuhay ay talagang naapektuhan. Ipinagbawal ng Hapon ang paggamit ng wikang English at pinayaman ang panitikan gamit ang mga katutubong wika sa bansa. Ito ay tinawag na Ginto Panahon ng Panitikan Pilipino dahil mas malaya ang mga Pilipino kaysa noong sa Amerikano sa pagsulat ng mga panitikan. Noong nakuha na natin ang kalayaan mula sa Japan ay may naiwang pamana ito hanggang ngayon at ay nakikita nagagamit natin sa panahong ito. Influence ng Hapon noon at hanggang ngayon. Pag-aalaga at pagpaparami ng mga isda, hipon at mga bibe. Ang mga pagkain tulad ng mga noodle, tempura at sushi. Paggawa ng mga origami at ikebana. Arkitektura tulad ng mga templo ng Budismo. Paggamit sa mga teknolohiya at ito ay tulad ng mga karaoke, videoke, game console, kamera at iba pa. Fashion trend ang pagsuot ng mga Pilipino na may Japanese inspire na damit, disenyo o prints, pagkahilig sa mga cosplay design at anime culture. Transportasyon tulad ng mga SUV, Toyota, Honda, Kawasaki. Restaurant na makikita sa Manila. Pagyukod sa kapwa bilang tanda ng paggalang.
Ang impluwensiya ng mga Hapones sa kultura ng Pilipinas ay nagdulot ng malalim na epekto sa iba't ibang buhay ng mga Pilipino. Ang mananakop ay may mga negatibong epekto. Ang ugnayan sa pagitan ng dalawang kultur ay nagbubukas din ng mga pagkakataon para sa pag-unlad at pagbabago sa ating bansa. Salamat po. Arigato gozaimasu.